Sa mundo ng showbiz sa Pilipinas, hindi maiiwasan ang pagkakaroon ng mga artista na nagiging sentro ng kontrobersya at nakakatanggap ng negatibong komento mula sa publiko. Narito ang ilan sa mga kilalang personalidad na kamakailan lamang ay nakaranas ng matinding pambabatikos. Pero bago yon, welcome back dito sa aking channel. At kung first time mo dito, isang munting request mula sa inyong lingkod. Huwag kakalimutang mag-like, subscribe at pakipindot na rin ang notification bell icon para updated ka sa mga susunod kong content. Ngayon pa lamang, pinasasalamatan na kita. Si Alex Gonzaga ay kilala sa kanyang pagiging prangka at palabiro, ngunit dahil dito, madalas siyang makatanggap ng mga negatibong komento mula sa netizens. Ang kanyang mga biro at kilos ay hindi laging naaayon sa panlasa ng lahat, kaya't nagiging sanhi ito ng pambabatikos sa kanya. Bilang isang aktor at politiko, si Robin Padilla ay hindi rin nakaligtas sa mga kritisismo. Ang kanyang mga pahayag at aksyon, lalo na sa larangan ng politika, ay nagiging sanhi ng pagkakahati ng opinyon ng publiko, na nagreresulta sa pagkakaroon ng mga haters. Si Kim Molina, isang talentadong aktres at singer, ay nakaranas ng pambabatikos mula sa ilang netizens na nagdududa sa kanyang kakayahan sa pagganap bilang Zsa Zsa Zaturnnah. Isang commenter ang nagsabing dapat isang "real pretty, goddess-like" na tao ang gumanap sa papel na ito. Sa kabila nito, ipinagtanggol siya ng kanyang kasintahan na si Jerald Napoles, na binigyang diin ang kanyang kagandahan at talento. Si Maris Racal ay nakatanggap ng kritisismo mula sa isang basher na nagsabing siya ay masyadong liberated at negatibong naiimpluwensyahan ni Bela Padilla. Sa kanyang depensa, sinabi ni Maris na ang pagsusuot ng mas kaunti ay hindi nagpapababa sa pagkatao ng isang tao. Ipinagtanggol din siya ni Bela laban sa basher na ito. Matapos ang kanyang proposal sa kasintahang si Ricci Rivero, nakatanggap si Andrea Brillantes ng mga negatibong komento mula sa ilang netizens. Ipinagtanggol siya ng kanyang kapatid na si Kayla Ongorostiza, na nagsabing gusto lamang ni Andrea na maging espesyal ang kanyang unang prom at hinikayat ang mga tao na hayaan siyang maging masaya. Mahalagang tandaan na ang mga artista ay tao rin na may sariling damdamin. Ang mga negatibong komento at pambabatikos ay maaaring makaapekto sa kanilang mental na kalusugan. Kaya't nararapat lamang na maging maingat tayo sa ating mga sinasabi at ipinapahayag online, at mas piliing magbigay ng suporta kaysa sa kritisismo. Salamat sa iyong panunood, huwag kakalimutang mag-like, subscribe at pakipindot na rin ang notification bell icon para updated ka sa mga susunod kong content.